Hello everyone! Magandang gabi sa lahat. Oy. Sino? Kumusta, kumusta po kayo? Kami okay lang po. Ito busy busy sa study. Ay, mga anak ko. Busy busy. Yan. Yung dalawa, busy busy. Yan. Busy busy. Kasi sabay sila nag-ano, sabay sila exam. Diyos ko po. At nahihirapan ako sa ano ni Bunso sa Tamil subject na. Buti na lang andyan si Salini. Kung hindi ko alam, silang dalawa nag-study. Silang dalawa nag-ano, basta sa Tamil, si Salini yung tutor ni Bunso. Yan. At magpasalamat pa rin ako. Na inimbita sila sa kapitbahay namin, birthday ng anak ng kapitbahay namin. Inimbita silang dalawa, pero hindi na ako sumama kasi may ginawa ko sa bahay. Ito, binigyan nila ako ng ano. Ayan. Ganyan lang yung ano nila dito, ganyan lang yung celebration nila ng birthday. Chocolate, ayan, chocolate, isang slice ng cake. At ito ang tinatawag nila gasheri. Pero iba yung kulay ng gasheri nila, green, dapat to orange. Pero iniba ng kulay nila. Ayan po. Munta sila dun kumain at dinalhan nila ko ni Bunso dito. Thank you, Bunso. Oy. Ha? Ha? Na-video pa akala. Na-video sa ita. Ayan. Ayan po. Ira koncha nera. 5 minutes. Ayan po. Maraming salamat po at dinalhan niyo ako ng pagkain. At ito lang po nilagyan, dahon ng saging. Ayan na lang po ang magbe-birthday dito. Ganyan lang po kasimple yung birthday dito sa amin sa India. Ay, excuse me na. Sumali din si Bunso. Excuse me. Ayan. Thank you, Bunso. Sabi ko sa kanya, "Ano yan? Sa'yo yan. Sa'yo, hindi, Mang. Sa'yo yan, Mang." Sabi niya, "Dinalhan kita ng cake at saka ano." Masaya din ako kasi makakain ako ng cake. Kahit isang slice na cake. Yummy, yummy. Ito, giniling to na ano. Giniling na. Kung sa atin pa yung bigas gud na mais. Yung pinakamaliit. Yun, tapos mag-ano ka na ng tubig, saluan mo ng kunting butter o ano yung ghee. Tapos lagyan mo ng asukal, lagyan mo ng color at ihalo mo siya. Ayan, ihalo mo hanggang ganito. Parang biko. Parang budbud pero ibang ano, iba yung kulay sa kanila. Yan po, maraming salamat. Kasi si Bunso, ang gulo-gulo na. Yan, gumulo na siya kasi sabi niya, bakit daw ako nanonood ng video? Hindi naman ako nanonood ng video. Nagawa ako ng video. Yan po. Maraming salamat po. Thanks for watching. Ang gulo-gulo naman ni Bunso, ay.